Bulok na motor? Eto pa ang nanalo sa isang motor show dito lamang sa Santa Rosa, Laguna. Grabe, oh, dalawa pa yung award na nakuha ng bulok na motor na to. Mga kaibigan, totoo ba yan na talagang bulok yung motor na to? Pero siya pa rin yung nanalo dito sa motor show ni Yamaha. Tignan nyo.
Natin ang ating Moto Market family,
Sa ating custom bike competition.
Moto Market fan, Ma'am Lara.
Ito, Coca-Cola custom bike. Ayan, no, di ba? Nanalo to sa lower CC ng motor show. Ayan, no. Ang angas naman, no, Coca-Cola na yan. Maraming salamat, syempre sa Yamaha, tsaka syempre sa Moto Market. Ayan, no. Napakaganda naman.
5,000 cash prize. Bigay po yan ng Motor Central Group of Companies, Bike World Incorporated, Moto Market, and Yamaha Motors Philippines Incorporated.
Okay, so maraming ganda. Ang ganda naman talaga, oh. Yan, no, Coca-Cola. Ang angas.
Ito na! Ang huling major
Ang ganda.
Totoo ba na bulok talaga yung motor na to? Mga kaibigan, eto, tignan natin mabuti kung talagang bulok itong Yamaha na to. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda, gaano kaangas ang motor na to, di ba? Coca-Cola yung kanyang nilagay pa at nakakuha pa to ng dalawang award, mga kaibigan ko. At tingnan nyo mga kaibigan, yung kanyang award ay isang People's Choice Award at syempre isang champion sa kanyang custom bike na lower CC. Grabe, ang lupit naman talaga nito. Pero mga kaibigan, ito po ay hindi talaga bulok. Ito po ay pintura o pinaka-paint lang talaga. Pero grabe, ang lupit, ang ganda talaga niya. Lalo sa personal mga kaibigan, kapag tinignan nyo, eh grabe, napaka-solid talaga ito. At ang kagandahan dito mga kaibigan, ito ay registered. Ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin sa biyahe, sa kalsada o kahit saan ka man makarating kasi po, ito po ay napaparehistro o naparehistro na nila. Kaya syempre, congratulations sa may-ari ng custom bike na to. Dito lamang yan sa Yamaha Santa Rosa, Laguna o dito sa event ni Yamaha with Moto Central and syempre Moto Market. Yan, maraming salamat sa iyo and congratulations!